Ito na, guys, at dahil gutom na gutom na ang person nyo, guys, no? Tara na, habhab na habhab na tayo, guys, no? Start na tayo, guys, no? So, ito pala yung in-order natin, guys. So, ayan. So, pasensya nyo na yung background, <laughs> guys. Kasi may humihilik, guys, no? So, habang nag-edit ako nito, guys, tumatawa talaga ako, guys, sa naghihilik dito sa background, guys. Ayan, so hatiin ko lang itong chicken na to, guys, kasi ano to siya, parang may iba yung kanyang lasa. Hindi ko talaga bet yung lasa niya, guys, no? Kaya hinati ko na lang, guys. At meron din siyang siomai, guys, at also may crackers din siya, guys, no? At saka parang sinangag yung kanin, guys. Masarap din siya. Nabusog din ako, guys, no? At meron din siyang bilog, guys, na parang bola-bola, guys, no? So, ngayon pala, guys, no, nag-celebrate tayo dahil nga fiesta dito sa Ozamiz City, Misamis Occidental, guys, no? Kaso nga lang, hindi natuloy yung kanilang fiesta dito, guys, kasi, di ba, may mga something-something, guys, no? Kaya hindi na nila tinuloy para at least magiging okay na din, guys, no? Okay lang na walang mga celebration, importante tayong lahat ay okay lang yung kalagayan, guys. Yan, so ubusin ko lang to, guys, yung kinakain ko, no? Ayan. Meron pa pala ditong pansit, guys, na masarap din yung pansit. At saka, ayan, hinati ko sa katabi ko, guys, no? Hati-hati muna kami kasi madami naman talaga to, guys. Pati yung pansit, madami din, guys, no? Ayan, so, yun lang, guys. Tapusin ko lang yung aking pagkain, guys. Yan lang yung update ko, guys, no? Sa fiesta, guys. Dito na tayo nag-celebrate ng fiesta natin, guys, sa kainan, guys. Ayan. Ayan, guys. So, matatapos na ako ng aking pagkain, guys. At ubusin ko muna yung kinakain ko, guys. Ayan, guys. Meron din pala sawsawan ito, guys, no? Ayan. Thank you so much po. Bye-bye po.